What's up mga ka-basic? Papalit nga pala tayo ng filter ng Mio i one two five natin mga ka-basic. Ito nga pala yung stock na filter niya mga basic. Sobrang dumi na. Papalitan natin ito mga basic. Ito nga pala yung ipapalit natin. Sa Shopee ko lang pala ito na order. So ang gagawin ko dito, hindi ko siya itatapon. Kumbaga parang lalabahan ko lang siya. Tanggalin yung mga grasa nito. Tapos papatuyuin ko lang. Palitan lang. Ganun lang mga ka-basic. Para hindi na tayo gumastos ng malaki. Ito, anim nga pala yung tornilyo niyan mga ka-basic. Ito siya. Ayan. Sabay ko na rin pala mga ka-basic yung may foam kasi ito sa loob. Tanggalin din natin. ten millimeters yung tornilyo nito. Yung sukat ng ano niya, ten millimeters kailangan niya. So ito mga basic, screw lang, screw lang to ah. Tara, kabit na natin. So yun mga ka-basic, natanggal ko na yung mga tornilyo niya. Iba-iba pala yung mga sukat nito mga ka-basic, baka kamali kayo. I-ano nyo na lang din. Para pagbalik nyo tama rin yung ano. Ano mo, diba? Oh. Hindi magkasukat mga ka-basic oh. Hmm. Ito sa taas. Ayan. Alright. Yan mga ka-basic. Lilinisan ko na rin to para solid. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-basic. Yan. Yun oh. Diba? Basic. Mga basic, napakadumi. Yan mga basic. Kailangan natin itong linisan. Kasi ito rin yung nagkukos ng ano natin. Yan, sira na nga oh. Kailangan na palang palitan to mga ka-basic. Dumi oh. Ito yung nagsasala ng mga dumi natin, mga alikabok.
Ito mga ka-basic, madumi. Sobrang dumi. Tara, linisan na natin. Let's go! So yun mga ka-basic, sa part na to, malapit ko na pala itong matapos. Basahan lang pala mga ka-basic yung ginamit ko, hindi na yung tubig kasi natakot ako baka pasukan yung loob niya ito. Kailangan kasi mga basic, dry dapat yan. Kaya di ko na siya ginamit ano, ng tubig. May sabon. Ito lang, punas-punas lang mga ka-basic. Ugaliin nyo rin pala mga ka-basic na linisan to. Kasi dito maano yung mga alikabok. Sinasala niya yung mga ano natin, dumi. Eh, pagka napabayaan natin to mga ka-basic, alam niyo na mangyayari sa motor natin. Bago lang din pala ako mag nagka-motor mga ka-basic, kaya siyempre nag nood-nood din ako sa YouTube, nag-research, ganun. Kung ano yung mga ano, mga kaya natin gawin mga ka-basic. Pero pag mga hindi na talaga kaya, sa mekaniko na natin ipaano. Pero ang mga ganito lang mga ka-basic, mga filter, B T cleaning, spark plug, mga ilaw na ano, sparking light, ganyan mga ka-basic. Napakadali lang gawin yan. Kayang-kaya nyo rin itong gawin. Diba? Oo. Napakalinis na mga ka-basic. Kunin lang natin yung mga na nakadikit dun mga ka-basic. Kasi dumi yan eh. Ah. So mga basic ko nasa ulit natin. Nasa ulit natin. Ganun lang mga ka-basic. So, pwede natin gabit, tara. Ito na mga ka-basic. Pagkatapos nyo yung punasan, yan, balik na natin. Same procedure lang mga ka-basic. Tapos ito, nalinisan ko na rin to. Ganyan lang din.
Hmm. Ayun, oh. Oh. Ba? Napaka-basic. Babalik nila yung mga tornilyo nila. Dapat hindi magkakapalit mga basic, ah. So yun mga ka-basic, hindi ko na na-videohan, nabalik ko na pala yung lahat ng tornilyo niya. Ayan siya mga ka-basic, oh. Oh, di ba? Napaka-easy lang mga ka-basic. Ito na pala siya mga ka-basic. Yan, lalaban, lalaban ko lang to mga ka-basic. Tapos patutuyuin ko lang para palitan lang dito. Ganito lang yung, pwede nyo rin gawin to mga ka-basic para makatipid kayo. Ito nga pala mga ka-basic yung napagbabarang ko. Sobrang itim yan mga ka-basic. Ginamitan ko pala yan ng degreaser mga ka-basic para matanggal talaga yung may mga ano kasi siya eh. May mga grasa. Yan mga ka-basic. O, diba? Pwede na natin ito gamitin susunod. Magagamit pa natin ito palitan. Yung isa naman yung ano natin, lilinisan pagka marumi na. Naisip ko lang ito mga ka-basic para hindi lagi tayo bili ng bili. Kung pwede naman to, bakit hindi natin subukan? Mga ka-basic oh. Diba? Kahit pa paano okay na siya oh. Right. Napaka-basic. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga ka-basic. Click nyo na rin notification bell para sa mga video pa natin na darating. Salamat!